Alright mga Konse, panibagong araw tayo ngayon at panibagong vlog. Andito tayo ngayon sa Lubang. Yan, at kasama ko si Hotel, si Kevin, at si PJ. Pero kami pupuntahan. Gahanap kami ng chicks. Sakay kami dito sa tricycle. Gahanap kami ng chicks na maganda dito sa Lubang. Ganda ng daan dito. Tagal na akong pabalik-balik dito sa Lubang pero ngayon lang ako nakadaan sa kalsada nila. Kasi lagi ako nakabangka. Punta kami ng ano, ng mismong bayan ng ano, ng Looc. Doon sa munisipyo. Ganda nung ano, bato ng mga bundok dito. Parang mga marmol. Ayan o. Tapos bihira yung mga sasakyan na nadaan. Oh. Sundo namin yung kalsada.
Kaya doon sa ibabaw, may tangkit na yan.
Saan maganda?
Doon na anong dugo, ano? Nasuka naman ang dugo.
Yan, palusong kami oh. Grabe yung lusong dito. Wow. Ganda ng ano, tanawin oh. Lawak ng palayan.
Lawak ng palayan dito. Magkabila.
Hanggang dun yun.
Lawak oh.
Lawak, malawak yung palayan. Ayan, buro. Ayan, buro. Hindi na lang dadaan sa ano.
Ah,
Yung baryo.
ito pala yung ano, Barangay Borol. Kaya yung ano.
Yung sinano, Pugong Biyahero.
Ah, Pugong Biyahero, taga rito.
Oo, talaga.
Oh, ayan, taga rito pala si ano, si Pugong Biyahero.
Ano, pero
Yan, yung lugar na yan, oh. Kaya lang di tayo dadaan sa ano, barangay na yan. Iba yung way. Sayang, baka lang wala di yan. Gala yun eh, si Pugong Biyahero. Kung saan saan nakakarating yun.
Mindanao yata eh. Ay,
Ito yung ano, sementeryo dito sa taas. Di nyo na nakita yung ano, yung mga nicho. Ayan oh, dito yung daan. Yan, dito na tayo sa Agkawayan.
Mamaya na tayo dadaan sa kabayanan dyan.
Yan, ito yung mga ano, mga landslide. Di pa na de-develop lahat.
Nagagawa rin.
Ano yan, tuloy-tuloy yung mga pailaw niya kaso nandati.
Yan, oh. Yan, may mga ginagawa ditong kalsada. Ito kasi yung mga lugar daw na nagla-landslide kaya ginagawa na ng ano, ng paraan. Ay, ganda. Ito yung ano, overlooking.
Ay, hila ko yung hila. Oo.
Yan, nire-renovate nila ang ano, kalsada. Dahil nagla-landslide daw dito. Yan, nilagyan na nila ng mga lambat, oh.
Ganda ng ano dito, ng location. Ng bayan ng Looc, yung nakikita niyo mga bayan na yun. Naalala ko tuloy nung ako'y nag-seminar sa Palawan. Ganitong ganito yung kalsada sa Palawan. Zigzag na pababa, paahon. Oh, zigzag na ito ah. Talaga nga, letter C ang zigzag oh.
Yan yung bukal na ano, kahit tag-araw yan, ganyan, nagtutubig.
Saan yan?
Ayan o. Kaya galing. Ayan. May bukal yan dyan.
Ah, yan.
Kahit tag-araw yan, nagtutubig yan. Tignan nyo na, nagtatagas na yan.
Ang haba ng zigzag na ito ah. 17 zigzag. Oo. Pasensya na kayo, may nangangarit na tao sa likod.
Alright, yan. Tapos na yung ano, huling sigsag na ito. At ano na, malapit na kami sa Patag. Sakop na ito ng Looc. Sakop na ito ng Looc.
Looc na to, Looc na.
Oh, ayan. Dito na tayo sa bayan ng Looc. Ito yung sentro ng ano ng Lubang Occidental. Bali dalawa yung ano dito, dalawa yung pinakabayan nila talaga. Yan. Bali dalawa yung mayor nila dito sa kabuuan ng Lubang. Dito na tayo sa sentro ng Looc. Yan, dito na kami. Yan na yung munisipyo ng Looc. Municipality of Looc, Occidental Mindoro.
Hindi. Wala pang alas dos. Alas 12, pre.
Tayo natin, baka makita tayo ng pulis. Yan yung gawa ng asin dito.
Asinan yan eh. Lagi ang tubig ng kanilang asin yan. Oo, oh, ayan o. Ayan, gawaan ng asin.
Yan, oh. Tubig. Alright guys, pauwi na kami. Pabalik na kami ng Balikyas. Kami pa rin na magkakasama. Wala kaming nakakitang chicks, kaya kami uuwi na.
Nakuha mo cellphone mo daw, meron. Hindi. Dito. Kaya malalaglag.
Oh, ganda ng dagat, oh.
Hindi kita, ano.
Kita may ginagawa, kita.
Wow, napaha.
Ginagawa yung kalsada dito. Yan. Bangin na yan, oh.
Bangin.
Ito, ano, one time ka dito, wala na. Patay na, kinabukasan dito. Bye-bye Philippines na ito. Pag na one time ka dito, lalim niya, no?
Ayun. <laughs> Sa ulihan mo yan, ano yun?
Ayan, no? Ayan. Isang pagkakamali mo lang dito, goodbye Philippines. Ayan, no?
Lalim mo.
Alright. Yan. Alright. Dito na kami sa Agkawayan. Ayan, ang laki ng bangka. Ito yung baryo ng Agkawayan. Tapos ito yung School of Fisheries. Shout out kay Mr. Malait. Hindi na ako magpapakita sa'yo, Mr. Malait. At mapapakwento pa sa iyo.
Bahay ni Mayor.
Ayan.
Bahay ni Mayor.
Bumili ng gasolina. Doon sa matanda.
Oo.
Dito meron.
Yan. Alright guys, magagasolina muna kami. O yun, Milomi. <laughs>
Malim pa dito, ano, kaya sa natin kanina, ano? Kanina natin. Kung ano-ano lang.
Yan, kakarga muna kami ng gas dito sa ano, tricycle. Alright.
Grabing humigop ng...
Yan, naggasolina muna kami.
Ayun, kita na. Kita na.
Yan, gasolina dito puro palitro na ganun.
Walang ano, <laughs> machine.
Parang wala akong napansin nga dito ano, gasoline station.
Sa ano, meron. Tilik, meron.
Station, Tilik. Tilik.
Palubang. Palubang.
Sa loob pero nasa likod. Ewan ko nagana pa yun.
Alright. Takbo na uli kami.
Mara-round trip na nito buong lupa. Pag ito karami. Matipid eh.
Nandito pa rin kami sa Agkawayan. Gaganda ng bahay dito.
Dito magaganda.
Eh, meron pang ano, yung mga sinaunang bahay, ano. Yung mga kapis ang ano, bintana. Ayan, oh.
Na
Ayan. Ito ang talagang sinauna, oh. Ayan, oh. Tapos ayan ang school.
yung simbahan nila, oh.
Ito yung chapel. Ganda ng ano dito ng kalsada. Malawak tapos ano, malinis.
Liwanag.
Yan yung school ng elementary, yung pataas na yan. Oh.
Tinanggal na yung ano, makakasagapan nga, yung bili ng makina ron eh.
Tapos ito, sementeryo. Yan.
Right, mga Konse. At papasok na kami ng Balikyas. Ayan, ito na. Ayan, ito naman yung ano, elementary school ng Balikyas. Ayan, tapos ito yung kanilang barangay hall. Tapos nandun yung ano, cover court, yung kabila. Bali, ano, walking distance lang ito mula doon sa bahay na tinutuluyan ko pag nandito ako sa Lubang. Ayan na, dagat na. Oh. Alright, dito na kami.
Abot pa. Nakapangawil pa tayo.
<laughs>
Ayan. Cellphone mo.
Yan na tayo. Nakapanguha pa ng niyog sa munisipyo.
Yan na, pandesal.
Right. Yan, ito yung mga bangka dito. At ayun si Cobra, oh. Hindi pwedeng itaas kasi wala na, sagad na yung ano, yung tubig. Sagad na dito sa Aroma kaya hindi pwedeng i-ano, hindi pwedeng itaas. Yan, kaya nakaangkla na lang siya diyan. Palutang-lutang. Right, maya-maya ay bukan natin kung makakalaot tayo mamaya.